Meron dito mga par ng Honda Wave. Ayan, kung makikita nyo, may problema to. Ayan oh. Ang sakit ng braso ko. <laughs> Ayan, umagang kay ganda dito sa Jeg mga par. So ayan si Cutie Boy. Nandito na si Cutie Boy. Ayan si Jason. So umagang maaga tayo ngayon dito sa shop. Alas otso ng umaga. So ayan, may mga asikaso na tayo. So ito, Honda Wave. Babakbakan na natin ito ngayon mga par. Let's go. So ayan mga par, bali natanggal na natin yung mga oil seal na itong front suspension. Tapos nagkaroon siya ng problema. Wala nang langis itong isa. Ayan, tapos rag na yung oil seal mga par. So ayan, lilinisan na lang to. Tapos papalitan ng headlight. Tapos ayan yung alog. Aalog yung manibela niya mga par. Mamaya tatapusin na to ngayon mga par. Let's go. So ayan mga par, all goods na yung Honda Wave. Wala na yung alog ng manibela niya. Tapos gumagana na rin yung headlight. Ayan oh. All goods na, high and low. Ayan. So ihatid na natin ito sa may-ari mga par. So all goods na to mga par. Ayan, ibabalik na natin sa may-ari itong Honda Wave.